Good morning, mga gar. Tayo magluluto. Eh, stay tayo, kailangan natin magluto ng itlog, gar. Itlog luto natin. Wala eh. Wala tayong ibang ulam. Lagyan ko pala, gar, ng sili. Isa rin ba kayo, gar, sa ganito pag nagluluto? Mag-stay in kayo. Oo, nagluluto ako, gar, eh. Lagyan ko ng sili, gar, para medyo masarap. Lagyan natin ito, gar. I-scramble natin. Scramble. Good morning sa inyo lahat, mga gar. Ating itlog. Alam mo, baboy, no? Eh, itlog lang yan, gar. Itlog lang yan. Itlog lang yan. Kakain na tayo, kakain tayo, gar. Itlog ang ulam, wow, ulam. Yan, gar, oh. Wow, ulam. <laughs> Ulam. Ulam ang itlog. Yan. Ay, itlog ang ulam natin. Mas masarap yan. Diba, gar? Ayan. Itlog. Itlog ang ulam, gar. Good morning sa inyong lahat. Hanggang sa muli, mamaya na ulit.